Yes, good morning po. Welcome to Agcao Sugarcane Farm. Ano po, nasa Agcao na po tayo. Kahapon po doon tayo sa may niligan. Ayan po. May natumba oh. May natumba. Ay. May natumba. Ayan. Ayan po. Mukhang ano na ito, medyo magulang na. September, ay ano ito? December, pwede na to siguro. Ayan. Kung puro ganyan sana, di ba ayos? Basin. Kailan natin tinabas yung mga damo? Mayroon na naman. Ayan. Kailan lang po tinabas yan, di ba? Nininisan. Bilis tumubo kasi ulan eh. Muulan. Daming tumba rito sa loob. Ayan. Ayan po. Tingnan niyo po yan, oh. Kahapon sa kabila yun eh. Yan ang pinuntahan natin. Ngayon dito sa iba na naman ito. Yung damo na ito. Tingnan niyo po, matumba sa loob. Pero malinis ito. Kumpara po sa iba na ano, tubuhan. Nalinisan natin eh. Ayan. Ayan po. Pinalinisan natin. Kaya mahirap eh. Ay! <laughs> Yun. Yung bagong tubo, lalaki oh. Ayan. Ayan po, tingnan niyo po, lalaki. Ayan, bagong tubo, ayan. Kung puro ganyan ang tubo, permera po yan eh. Kung lahat ganyan. Sana hindi bumaba yung ano, presyo ng tubo. Asukal ba? Ayan itong mga tawag dito sa amin, nipay-nipay eh. Yung mga damo na ito, parang baging din to eh. Ayan.
Medyo maganda siya tingnan ngayon kasi. Dati parang ano eh. Ang sukal dati. Ah. Ah. Tapos mamaya doon na naman tayo sa ano. Ah. Mamaya doon na naman tayo sa rice mill. Kasi lang sumasakit yung kamay natin. Pasma na raw sabi nila. Yan po. Oh, pag ganito na. Pwede na next month gapasin. Yes! Ayan po. Paglagay ko sikat ng araw ito. Sisikat na yung araw. Ayun oh. Ayos na rin. I'll be back po. Doon tayo ikot sa kabila eh. Yes, welcome back po. Ayan na itong huli nating linisan. Mabilis pala itong tumigas. Pati yung mga yung tinanggal natin dito ang ating mga sitaw. Yun. Yung mga hinawi natin, yung iba napuputol, nababali. Ayan. Medyo malinis siya dahil tinanggal natin yung sitaw eh. Nung may sitaw, oh, sadyang ano. Saka ito, hindi na kailangan lagyan to rito. Ilang piraso lang naman ito. Nilagyan ng kawayan yan. Hawiin mo lang pabalik sa loob yan. So yung iba tinali ko, ayan. Yung mga tinali ko. Wala naman sasakyan na dumadaan, motor lang naman. Tayo mo na sa loob yan. Ayan. Ito, balik na nga ito eh. Bali yung iba. Wow. Pati ito. Ayan. Balik na nga. Ayan, mga tinali ko. Ayan. O, diba? Balik na nga siya. Ayan. Ano ba siya ngayon? Kasi tinanggal natin sitaw kaya malinis tingnan. Ayan. Si kahapon po doon tayo sa niligan eh. <clears throat> Ayan, ang mga bagong tubo na yan. Lalaki yan eh. Kumpara dito yung sa kanila oh. Kabila, oh, kabilang tubuhan. Ayan oh. Ayan po, masukal. Kumpara dito sa atin. Kasi maliit pa sa kanila, pinalinisan na nila eh. Ayan.
Nakakayanin na December to, patira natin December. Ayan po. Kaya yung iba medyo nagdilaw. Oh. Ma-December siguro okay na ito. Ayan po. Ayos ito kumpara sa nakaraang taon. Malayo. Yan. Isang kadyos ni Mother Earth. <laughs> Nalunod sa ano. Ito yung iba tinalian natin. Ayan. Ito po yung sinasabi ko, nagka ano yung ano, sakit daw ng tubo. Ito kahit saan makita namin tubo ganito. Ayan o. Ay, yung dahon niya. Ayan. Yan yung dahon. Ayan. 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 Marami. Dito lang banda yan. Pero doon sa kabila wala. Ayan, tingnan niyo po. Makita niyo sa loob. Ayan o. Ito, tingnan niyo po yung dahon niya. Oh. Ayan. Pero doon sa kabila wala. Dito lang. May kalsada lang. Ayan. Oh. Ah, let's go home na tayo. <clears throat> Yan, dami doon sa loob. Oh. Yan. Yung dahon na yan, oh. Kapuspos. Yung nalalagas. Isang kadyos ni Mother Earth. Dito niya linagay ang ito. Nauna ko lininisan to eh. Kaya nung una namulaklak siya, oh. Ayan, oh. Sabi, dami, oh. Yung doon, nasa gitna banda ng tubo kaya parang nalunod eh. Ayan, oh. Nauna siyang namulaklak, oh. Yan kasi yung nilinisan ko una yung tita nyo. Hanggang dito. Ayan. Diyan sa loob ito, hindi natin nilagaan yan. Uli na natin lagyan ng fertilizer yan. Yan po, let's go muna po tayo.